Kadaning, talagang para kayong ano no aplikante talaga na may mga dala kayong prepared na prepared kayo. Ano po ba ibig sabihin niyan kanina tinaas niyo na tong butil ng bigas pero meron kayong sibuyas, meron kayong uh, bigas. Ano po ba 'yan? Mahalaga po ito para sa amin. Bawat butil ng palay ay butil ng buhay. At gusto kong banggitin sa pagkakataong ito na bakit ba si Kadaning ay tatakbo sa Senado? Alam niyo po, ang tunay na kalagayan, milyong-milyong magsasaka, manggagawang bukid, manggagawang agrikultural. Ang Pilipinas po ay isang agrikultural na bansa, pero walang kinatawan ng magsasaka, masang anak pawis sa Senado. Kaya po, uh, apat na pong taon sa lansangan, pinaglalaban ang interes ng magsasaka at taong bayan, panahon na po para kami ay magkaroon ng tinig dahil alam niyo po, sa mahabang panahon yung mga nasa Senado, walang alam sa tunay naming kalagayan at kontra magsasaka, kontra mamamaya na isinasagawang batas. Kaya po, ngayon na ang panahon dahil malungkot mang sabihin pero sawang-sawa, sukang-suka na ang ating mga kababayan, lalo po ang masang magsasaka at masang anak pawis sa bulok na sistema sa ating lipunan. Mm -hmm. Yung sinasabi niyo po kasi, da, papas, wala pa pong representative sa Senado. Ang gusto ko lang po malaman, meron po kasi mga party list representative. Sa tingin niyo po, po ba hindi naging epektibo yung mga uh, kinatawan ng agriculture sector doon sa party list representative? Kasi medyo mahirap po, Senado, medyo mm. mahirap po ang labanan dyan. Totoo ngayon. po yan. Oo. Sa amin po, yung mga progressive party list ay naging makabuluhan po sila. Pero tandaan po natin, ang political dynasty ngayon, bukod sa uh, Duterte-Marcos, uh, pinasok na po nila yung party list. May mga itinayo na mga party list para sa kanila hanggang lokal. Kaya tingin po namin napakahalaga ang papel ni Kadaning sa Senado para hindi real estate, uh, uh, negosyo at family business sa Senado.